Mga idol, mapa in our background. Hintayin natin si Idol Inigo. Ayaw pang tumayo sa ano eh, upuan niya eh. Idol Inigo daw. Live na.
Ito pinapanood ko, kuya. Pag maitim ka na, tapos nag-blush ka, magiging golden brown ka. <laughs> Magiging golden brown ka.
Ayan ba yung yung recreate?
Opo. Sabi mo sa golden brown?
Ng paghinga. Ang dakilang, ano to? National anthem ng ano, mga pangmagulang, mapa. Wala lang.
Bakit?
Gusto niyo bang makita mga idols natin mga kaganapan sa labas? Urong natin yung camera.
Ayun, oh, andito si Attorney Leia, mga idols natin. Gusto niyo ano, pakita natin yun, no? Andito si Idol Mickey.
Andito yung hanggang dito yung shirt ko. Mahirap ibaba. Hindi. No thanks. Mag-toothbrush ka. Ay. Uy, kuya.
Nakikita niyo yung plano-plano nila, magtututbrush daw si Attorney.
Yes po, natatae po ako.
Hoy! <laughs> Ang kalat nun, naka-live pa. <laughs> Nagsabay-sabay pala mga nangyayari ah. Medyo may problema sa prod, biglang nawala yung live. Tapos ako na problema kasi hindi maka-charge na maayos yung phone ko kanina.
Kasi naman, palitan na yung phone na yan. Palitan yan.
Soon! Siguro sa ano na, sa December.
Palit.
Wala pa akong mahanap na iba pang ano eh. Ba't ko pala tinanggal to?
So nakabase pala sa pagbabago ng relasyon ang pagpapalit din ng phone.
Ha? <laughs> Hoy!
<laughs>
<laughs> Grabe, hindi!
Aminin mo, di ba?
Hindi!
Binili mo yan nung kayo pa ni...
Hindi ko yun.
<laughs> Pa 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 pa. Charing.
Bida ang saya.
Saya, sabi niyang ganon.
<laughs>
Parang si Idol Tonet. Bida din to eh.
Bida yan.
Bida-bida. <laughs> Charing.
Hoy! <laughs> Hindi na siya makatawag eh.
Hoy, kumusta naman, Idol Tonet? Oo, at sa mga idol din natin dyan sa May Tanaytay, Alaminos City, Pangasinan.
Hindi daw siya makatawag.
At isang magandang hapon din daw pagbati niya sa kanyang sarili at sa kanyang girlfriend na hiwalay sa kanyang boyfriend na break up daw.
Ah. Tignan mo, may nagko-comment tuloy sa live.
Ay!
Sabi na dito kaya daw hindi pinapalitan.
Oh.
Wala kasing pambili, Miss Shine. Kaya hindi pinapalitan yung phone. Hindi naman sa ano.
Wow!
Totoo nga. Wala pang na...
Ay, naku talaga mga idol.
Ang hirap mag-home credit, lalong-lalo na pag nagbabayad ng insurance.
Ay, naku talaga. Ah! Talaga lang, ah.
<laughs> Alam mo, may nakatingin sa labas. Parang galit yung attorney. Totoo naman eh. Ikaw kasi nag-home credit ka sa laptop mo, di ba? Hirap na hirap ka nga.
Ay, sus, maniwala. Ikaw ba, Idol Tonet, naniniwala ka ba sa sinasabi ni Idol Deo?
Na.
Opo.
Na ano?
Kasi crush niya po ako.
<laughs> Nagsimula na naman siya. Oh.
Okay. <laughs>
Binenta ko talaga.
O, sino mga gusto mong batiin? Lumayo, layo ka, Tonet, sinasabi ko. Lumayo, layo ka sa radyo.
Nakatitol yung ilong.
Binabati ko po si Mama, Papa ko, si Idol Deo, katulas.
Saglit! Malayo ka na ba sa radyo?
Oh, ilayo mo pa! Kitang-kita ka sa live.
Opo.
<laughs>
Ayan. Oh.
Kung paano lumalayo yung radyo niya.
Sino na ulit yung mga binabati mo? Maliban sa amin dito sa...
Hindi, si Idol Deo, ang crush ko.
Maliban niya sa amin dito sa...
Nasa amin, ang kulit naman na, oh.
Ay, sus! Apa talaga makaalak, pangbaot, umabot, igalat, tay-tay, Pangasinan, imagbakod ka tulit! Charing.
So maliban niya sa amin dito, sino pa mga gusto mong batiin dyan?
Binabati ko po si Idol Jay.
Ay, kulit naman ng tao na to.
Oy!
Diyos ko talaga, sinasabi ko talagang, ay, naku talaga.
Oh, kitang-kita niyo mga idols natin huli sa akto kung paano po talaga nawala yung connection ni Idol Tonet.
Nakakaloka talaga.
Diba? <laughs> Ay.
Tatanungin ko pa sana kung anong gusto niyang ibigay na day off para kay Nanay Virgie.
Kay nanay. Siguro hindi muna tumawag. <laughs>
Ayaw kasi, ay, Diyos ko talaga, pag iyan, ikaw, idol Tonet, nag-aral ka ng college, bagsak ka agad kasi not following instruction ang person.
Oo. Idol Tonet ha. Oo, mama mo pink. <laughs> Mama mo si Nanay Virgie. Oh, ayan, sino yan?
Oh.
Hindi yun, ano, Hello?
Hello, Nanay Virgie, ano ang gusto niyong maging day off?
Nay! Ninyo. Yung hindi mo natatawag si Idol Tonet, ganon.
Ano po, Sunday na lang.
Hindi, ay, para syempre day off nyo.
<laughs> Dali kausap <laughs> ni Nanay Virgie.
Anong gusto niyong maging day off na parang gusto niyong iregalo kung sakali ni Idol Tonet sa inyo?
<laughs> Sunday na lang daw. Ah, hindi, ito na lang, Idol, Nanay Virgie, ito na lang tanong. Anong gusto niyo mangyari kapag may day off kayo?
Ano na lang, kumain.
Kumain ng?
Ano, pagkain.
<laughs> Ang ganda din kausap talaga ni Nanay Virgie talaga. Pares talaga sila Idol Tonet, no?
Ayan. O, siya, sige, maraming salamat, Nanay Virgie, sa pagtawag, ha?
Wala na.
Ha?
Alam mo, paba.
Maraming salamat po sa pagtawag.
Saglit lang, babati pa.
Hindi na, maraming salamat na talaga.
O, ibigay mo na si Nanay Virgie naman eh.
Charis.
Hindi naman si Tonet eh.
Charot lang, Nanay. Oo, syempre.
Sino yung ano?
Ano po mga...
Sino na yung ano? Sino yung crush ko dyan?
Sino?
Wala, kaibigan ko si Idol Leo.
Ha?
Ay, ano? Binabati ko yung crush ko dyan, ah.
Sino?
Sino?
Si Idol Noli.
<laughs>
<laughs> Ang saya-saya talaga natin, Nanay Virgie, no?
Grabe.
Oo, at lalo-lalo parang masayang-masaya ka dyan, Idol Tonet, oo.
Mabait na naman talaga siya kay Idol Tonet.
Sino pa mga gusto niyong batiin, Nanay Virgie?
<laughs>
Binabati ko yung mga taga-Tanaytay.
Mhm.
Si Papa Anton, si Kuya
Mhm.
Masakit yung ano.
Jing, tsaka yung ano, yung mga kapitbahay ko po.
Ayan, oo.
Tsaka si ano yung crush ko dyan, ah.
Sino nga?
Kulit naman din. Nanay Virgie din talaga eh.
Si crush ko, Nigo.
Huh? Mo? Nanay...
Ay, si Idol Noli na daw.
Oh, sige.
Wow, variety. <laughs> Assorted.
Okay, sige. <laughs> Salamat, Idol Nanay Virgie.
Thank you po.
At saka sa'yo, Idol Tonet.
Salamat po.
Salamat po. Ayan.
Salamat.
Okay.
Alright.
Ayun.
At syempre mula rin sa ating iText line na dito nagpadala ng kanilang mga mensahe.
Ayun, sabi niya lang eh.
Si Idol 1770 na nagpapa-shout out din sa kanila dyan sa may Bani, Pangasinan. At kasama ko po nakikinig sa inyo si Mama Singh, Mama Norma at si Idol Japs. Uy, hello po sa inyong lahat dyan. Oo. At eto, nag-react oh, si Idol Glenn Akay Kawilan. Ay nako, Idol Tonet, simple follow, you cannot instruction.
Ang sabi?
Sabi. <laughs>
Siguro intindihan niya yan.
Oo.
Yes.
At eto naman, pati, pahabol din ni Idol 1770, pati daw si Ading Sel, binabati niya at pinapa-shoutout din. At nagre-request naman sila ng mga awiting Victims of Love, Power of Love, at Andito Ako Love by Ogie.
<laughs> Ogie Diaz.
Ha? Charis!
<laughs> Tapos tatapikin ka sa likod, ano, yun yung acting school.
<laughs> Oo. Charing.
<laughs> Nawala na pala yung background <laughs> natin, sorry.
Ayan. Tapos na pala yung oras natin, di pa tayo nakasagot. Pero yan, since yan na nga, naghahabol tayo ng oras, anong sagot mo, Idol Deo?
O, sige.
Saan mo or ano yung balak mong ibigay na day off para sa mga magulang mo?
Ngayong ano, Parents' Day, pag mga ganito, dapat ano, nakapahinga silang ganyan.
Mm.
O, eh, kasi ano naman, day off kasi pahinga.
Isa rin, ang kwan ng, alam mo yung ano yung gusto mong ibigay.
Ano nga dapat?
<laughs> Diyos ko, Apo, parang I am surrounded by,
Ba't kasi yun yung tanong mo? Di ba pwedeng ano? Anong pwedeng gawin nila sa day off kasi?
parang ganun na rin yun.
Ah, nakakalito nga yung tanong. Sino ba gumawa ng tanong?
Oh my God!
<laughs> Hala!
I am surrounded by people!
Oh.
Ha?
<laughs> Ayusin mo!
Yun nga yung idea. Para kung ikaw, ano ang gusto mong iregalo na day off sa paano nila.
Oo.
Parang, kumbaga, ikaw yung gagastos sa day off nila.
Sige. Ayun nga, yun nga, yung araw, ngayong araw na ito, oh, eto nga.
Siyempre, pag day off pahinga, ano paano yung day off na yung bibigyan mo ba sila ng masahe or...
<laughs>
Ang sakit na ulo ko.
Namumula na yung chest niya. Kitang-kita sa live yung ano, yung pamumula ng ano mo, barukong mo.
<laughs> Ang init ng aircon natin ngayon.
<laughs> Oo nga.
O siya, o, ikaw.
Mas mainit sa labas eh. Hindi, yun nga, yung bukod nga sa pahinga na yan, yung tipong magta-travel-travel nga silang ganyan.
Saan?
Ewan ko saan nila gusto. Minsan kasi sila yung nasusunod eh. Kahit naman magbigay ka eh, yung sila pa rin masusunod eh.
Alam mo, totoo yan. Parang yung, ano, may nakwento si Mickey, may video siya napanood na parang nasa Japan silang ganyan.
Ano? Oo.
Ang ganda-ganda, di ba?
Yung pencil box yun.
Ay, sa pencil box ba yun? Tapos yung sabi ng nanay na parang, pinera mo na lang sana.
Pencil box yun yung skit. Oo. Oo, <laughs> di ba?
Sabi, wow! Di na sana nagpaiwan ka na lang sa airport!
Nanlibre ka. Nanlibre ka pa.
Wow.
Nanlibre ka pa pero <laughs> gusto nila yung sila pa rin talaga.
<laughs> Charis.
Di ba? Oo, yung tipong kwan, yung tipong ni namiimas di kwan, di makan di balay.
Oo din. Oo, parang yung tipong trinit mo sila, samgyupsal.
<laughs> Oo. Ni naapgad mat.
Tapos, sakto gaya pa lang.
<laughs>
Ijay tayo lang kumabalay, no sakto lamot lang ti mangluto to'y karni.
Di ba mga ganyan eh.
Sabi mo.
Di ba? Kaya ending, yun na, ang akin, ano, kung saan nila gustong pumunta pero pahinga nila yun.
Ay. Ako, Kwan, hindi pwede yung mga ganyan-ganyan. Wow, <laughs> Charis. Hindi, ako naman, ang plan ko lang, parang, oo, totoo din.
O, ikaw kasi, alam mong, ano eh, pag nagdeband ka eh, sinusunod ka kagad eh.
Kasi pag may kwan nila, kapag hindi naman din, yung parang kapag may sasabihin sila, nya pa ibagam, ganun, ganun lang.
<laughs> Ikaw panganay eh.
Pero ako naman, ang plano ko talaga for my father, na parang day off para sa kanya is isang kwan, pilgrimage trip sa Israel.
Kala ko Pilsen, isang Pilsen. <laughs>
Wow, hindi naman na nainom si Papa. Ang iniinom na lang ni Papa ngayon, wine, no?
Oh, di ba?
Pero yun nga, parang inisip ko, parang medyo malabo kasi di ba magulo sa Israel ngayon. Kaya parang, pero yun sana kasi nga syempre pastor siya and all.
Oo, oo din. Depende kung saan bandang, ano, banda ng Israel siguro.
Sa Israel mismo, yung kwan, yung whole, ano tawag, Jerusalem, yung ganon, yung makita niya yung,
Jerusalem o Holy Land. May Holy Land tayo actually dito sa Pilipinas.
ay syempre Pilipinas yun, eh, saan ba naglakad ang Hesu Kristo?
<laughs> Sa Pilipinas daw.
Diyos ko lang sa Pilipinas? Charis.
Oo, sa may Cebu. Di, pero may Holy Land tayo sa may Kwan, Zambales.
Wala akong pakialam kung may Holy Land tayo dito sa Pilipinas dahil ang gusto ko pa rin pagdalhan sa tatay ko sa Israel.
Sa may Subic. <laughs> Doon muna! O, di ba ganyan na ganyan panigurado yung tatay mo kahit gusto niya.
Ganon, gaganunin ko yung minsan yung mga concept. Pinagsasabi nyo dun, eto kainin nyo! <laughs>
<laughs> Di ba ipilit na lahat ano, kung saan saan mo siya pupunta, ganun na ganun.
Oo. Ako gumastos sa biyaheng to. Dito tayo pupunta. Ganon. <laughs>
Awan lagaro dan gastusin yun, agbiro kayo pa'y ti awan.
Oh, pero syempre, kwan yun eh. Parang it's a, oo na para kasing minsan iisipin nila, wag ka na lang gumastos.
Lambing nila yun eh.
Pero syempre, ikaw din naman, parang kahit gusto mo, kahit pumunta ka, ipakita nga talaga nga, angat-angat ka na sa buhay, mga ganyang bagay.
Oh, i-flex mo naman din na ano. Oh.
So, give them. Kaya parang give and take na lang talaga siya.
'Di ba? Na tipong sila naman nagpalaki kaya ito naman pagkakataon namin ito.
Oo. True. Oo, kaya sa mga nanay at tatay po natin dyan na nakikinig, kapag trinit kayo, mag-thank you na lang kayo kasi syempre, kami rin naman, nung trinit nyo rin kami nung araw na tipong once a year lang tayo mag-Jollibee.
Oo.
Once a year? <laughs>
Tapos sasabihin nila na ano, ay hindi, nilutok na itakanam. <laughs> 'Di ba?
Diba?
Hindi ka pwedeng pumili.
May Jollibee tayo sa bahay, fried chicken. <laughs>
<laughs> 'Di ba?
So ayun mga idol natin, sana eh, kaya tayo dapat eh magsipag sa buhay para maibigay din or maibalik man lang natin kahit papaano yung tipong or mabigyan ng recognition yung sakripisyo ng mga nanay at tatay natin.
Mm. Oo. Yung pupunta kayo ng ano stage, gano'n.
Oo.
Recognition, di ba? Mm.
Ayun. So, syempre, maraming salamat mga idol sa inyong pagsama sa atin sa ating programang iSikat Presents Today I.
<laughs> Aray ko. Tama na to. Today ay, oh, alas 6:43 na pala.
Nakasama nyo nga. Ha? Oo. Kaya nga, ayun, nakasama nyo ang inyong tropa totoo na parating nagsasabing, alam nyo na yun.
Wait lang. Igagahan na natin. Wait lang pala, oo. Mm.
Ito, at ito.
Aha. At yun.
At nasama nyo naman ang inyo parang Idol Deo na magsasabing yun nga.
Oo.
Ayan. Maraming maraming salamat sa <laughs> idols din natin na nakasama naman natin sa ating Facebook Live at sa ating Facebook pages.
Diba? True. Mm-hmm.
Isa man naman ng gabi sa inyo mga idols natin.
Mm-hmm.
Susunod naman na ang alam nyo na, programa ni Idol Tony Spice dito pa rin.
Yes.
<laughs> Ang formal talaga naman.
Ay, confessions yan.
Ang formal talaga eh.
Oo.
Ayan, I Confessions mga idols natin. Ayan, dito pa rin yan sa ating, wait lang, oh, maaari naman kayo mag-text naman sa ating iText line.
Sa 0962 3811095.
Mamaya sabihin nila, ano na naman.
Meron palang nag-text. May humabol.
Oh, ano?
Si Idol Ninya Flor. Sabi niya, hello Idol.
Ang sabi?
Yun lang.
Okay, ayan. Magandang hapon sa inyo. <laughs> Hello din sa inyo. Diyan sa may Marcos Highway.
Oo.
At ayan nga, mga idols natin, ha.
At meron pang isa. Si Idol Tonet. Sabi niya, mag-ingat daw tayong palagi.
Tama na!
Ikaw, Idol Tonet, ang dapat na mag-ingat-ingat.
Mag-ingat, sinasabi namin talaga sa iyo.
Ay, Diyos ko talaga, Idol Tonet!
Kapag kami bumaba talaga dyan, magdadala kami ng 1 milyong kalabaw.
Wow. Wow! Dinaig mo pa yung Carabao Center nila sa Isabela.
Palis na daw sila. Oo. Alam mo gagawin sa kalabaw? Alam mo yung toro-toro sa may Spain?
Oh. Oh.
Ganon yung <laughs> papakawalan mo sila doon.
Papahabol mo kay Idol.
Oo. Oo.
Sorry. <laughs>
<laughs> Di ba? Ewan ko lang talaga. Matutuwa ka siguro. <laughs>
So, yun na nga mga idol.
Yun lang naman.
<laughs> Oh.
Oo, napunta sa kalabaw.
Totoo.
Eh, I confessions, kalabaw.
<laughs>
<laughs> Oy, wait lang, may pupuntahan pa ako kasi. Yan, nasa Malodis natin.
Oo.
<laughs> Oo, at yan.
Panatili pa rin ang pagtutok sa istasyong pinapakinggan.
Kasi para number 1, IFM, idol ko naman.
103.9. Idol ko naman.
Oras natin ba, idols, ay alas 6:45 na. Palipay na tataas ko. <laughs>
This time check was brought to you by Jim's Coffee Mix. Sarap ng 3-in-1 coffee plus Korean ginseng.
Ang oras din na ito mga idol ay hatid sa inyo ng Bear Brand.
Bear Brand.
Tibay lakas para sa ano yun?
<laughs> Akala ko naman kasi, meron kasi dito, ba't di mo naman kasi nilagay?
Meron dyan! Hindi ko ba... Bear Brand kasi nilagay ko dun, tapos bakit ayaw na lumabas? Oh, meron.
Bear Brand. Oh, ito kasi yun.
Oh.
Oh, wait lang ha.
Ah, ayun.
Time check natin ha.
Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Bear Brand.
Oh.
Tibay ngayon para sa matibay na bukas.
Masyadong masyadong malapit yung kana.
Isa na namang nakaka-good vibes na Christmas song.
Wait lang, hindi pa nababanggit. Isa pang Christmas song.
Hindi, okay lang yan kasi nga may nakalagay na kwan.
Oh. Ah, okay, sige.
Isa na namang nakaka-good vibes na Christmas
Diyos ko naman ay.
Wala lang, nagpanic kasi.
song ang inyong napakinggan.
Ano ba nangyari?
Sa IFM, masaya natin salubungin ang Kapaskuhan. Idol! Ay, Pasko na!
Oh.
Eto pa ha, excited na excited tayo doon.
Oh, tignan mo, nawala.
Nawala, bakit?
Nawala yung sabi sa'yo eh.
Ayun.
Kaya nga na-stop ko dun, di ba?
<laughs>
Kasi nawala.
At saka masyado rin excited mga idol nyo, di ba?
Oh.
Sabi natin kahapon, ilang araw?
100. Oo.
O, ngayong araw, 100 days na lang!
100 days na lang.
Ay, Pasko na!
Ay, Pasko na. Yung kasi talaga yun eh. Let it snow. Sabi ng Imago. Gulo eh.
The weather outside is frightful, but the fire Is so delightful.
Yan, o, sa mga lodis natin, saglit lang.
Bye! Bye!
Ayusin mo muna natin bagay-bagay bago tayo mag-goodbye.
Kung saglit-saglit.
And sa mga lodis natin, bukas na ulit.
Bye! Charing.
Ah, sa kwan na pala.
Sa Thursday. Oh.
Oh, may pwede pang palang lagyan ng isang kanta. O, anong request niyo?
Talaga?
Lagyan na kayo.
Hindi ko na lang.
Pero 2 minutes na kanta lang.
Ay, ano bang Supernatural na lang.
Supernatural. No?
Ariana Grande.
O, ayan. 2 minutes 39. Ayan, pwede. 5 minutes. Alright. See you mga idols natin. Pabiyahe na muna ako.
Bye! May naiwan pa ba ako dyan?
Ha? Earphones, earpiece, ano ba ba? <laughs>